아, 이걸 어떻게 다 먹어? 여기다 그냥 하는 거야 지금.
<laughs> Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Today is Saturday, weekend vlog. Medyo maingay mga kabisdak. Maingay.
Hello mga kabisdak! Pinutol ko ng ating pagsasalita kanina kasi nasa gilid po tayo ng kalsada. Nandito po tayo ngayon sa Chuncheon City para sa check-up ni Byenan sa kanyang mata.
아니요.
Post-eye surgery, make-up talaga ang masasabi ko. Check-up! <laughs> Di ba 2 weeks ago ay nagpa-surgery man yan si Byenan sa Seoul. Tinanggal po yung cataract sa kanyang left eye. So ngayon is after 1 week ng kanyang surgery, kailangan niyang magpa-check up anywhere kahit saang eye clinic guys. So nandito po tayo sa Chuncheon dahil ito man yung pinakamalapit na clinic sa amin.
Look at your appa. Ah.
아, 더러워 죽겠네 아주 그냥.
How many times you told me, 안 먹어, 안 먹어. Huh?
아, 소주 공장을 확 폭발을 시켜버리는 거야 지금.
Ah. 엄마 물 줘, 따뜻한 물 줘. 엄마 물 줘.
Haggard pa ang face lock ng ating Daddy Insoy dahil Friday night is nag-inuman. <clears throat> Ano man itong nasa tutunlan ko? <clears throat> Excuse me mga kabisdak. <clears throat>
You will stop drinking soju?
I will.
So ayun, sorry po, nagpapansin po ang ating plema. <laughs> Ang story is Friday night, niyaya siya ng kanyang kaibigan. Nag-inuman sila mga kabisdak. So Saturday, ang nangyari is nalasing siya, as in lasing na lasing. Umuwi yan Friday night, alas 8 na wala, natulog na lang diretso. Tapos Sabado, ako na po ang nag-drive dahil hangover pa man siya. Ako ang nag-drive galing sa bahay papunta dito sa Chuncheon City. Buti na lang nakaya ng aking powers. Ay, no choice man si Azuma.
Sumama.
Sumama na din ako kasi Sabado man wala tayong klase at gusto ko ring makakita ulit ng Chuncheon kasi medyo matagal-tagal na po tayong hindi nakapunta ng Chuncheon. Gusto ko ring makakita ng syudad guys ba, hindi lang pwede kabundukan. Pirmi na lang kabundukan na makikita ko sa amin. Shout out pala sa ating mga masugid na tagapanood. Thank you so much for watching, Ma'am Grace Bohol, Ma'am Michelle Simbulan, Shobi Babalcon from Batangas, Ma'am Leticia Batuy from San Nicolas, Ilocos Norte. Happy 26th wedding anniversary kay Mr. Joey and his beautiful wife na si Miss Jolie ngayong January 16. Happy 26th wedding anniversary po, Mr. Joey and Miss Julie. Shout out kay Ma'am Elesa Nutarte, Sofia Del Monte from Angono Rizal. Happy viewing kay Ma'am Alvara Biniga from San Jose del Monte, Bulacan. Parang may forest fire na nagaganap kasi busy po ang ating mga fire truck. Ito po ang nakakatakot kapag winter dahil sa sobrang tuyo ng dahon ng mga punong kahoy sa kagubatan ay prone po sila na masunog. Kung nabalitaan niyo po ang nangyaring forest fire sa California ay nakakatakot talaga mga kabisdak.
Yan.
Oh, meron ding nagaganap na ganyan dito sa Korea. Mabuti na lang at hindi ko pa na-experience pero nakakita na po ako dito sa Gangwon-do.
Malayo lang sa amin kaya thankful kami. Saglit lang po ang check-up ni Byenan, tapos ang sabi ng doktor ay okay, okay daw ang kanyang sitwasyon. So babalik na lang daw si Byenan kapag may na-feel siyang kakaiba. At para sa ating lunch ay nandito na naman tayo ulit. <laughs> Dito po kami kumain nila Kuya Sadam at Lungkoy dati, no? O, ang in-order ko po ay kalbitang dahil paborito man namin lahat ang kalbitang. Ang kalbitang po ay parang bulalo sa atin dyan sa atin sa Pinas. Pati si Daddy Insoy ay kalbitang na din ang sa kanya dahil may hangover nga, gustong-gusto niya yung sabaw, yung ano ba, yung swabe lang na lasa ng sabaw. <laughs> Maganda po ang design, ang interior ng restaurant na ito. Kaya ang ating Little Insoy ay nalilibang po siya sa maraming pagkadaming chandeliers na nakahang sa kisame. Tapos lumipat po kami ng table dahil sa sobrang lamig. Malamig kasi dyan na table, malapit siya sa entrance. Pa open close, open close yung pintuan. So pumapasok yung lamig galing sa labas. Nakahanap kami ng mas magandang
Malapit lang sa bintana, which is makikita po natin ang view. Oh, ayan na. <laughs>
Babatiin ko lang si Sir Aldin Datahan, aka Mr. Tadhana Vlog from Davao City, ng isang happy, happy birthday sa January 19. Advance happy birthday, Sir Aldin Datahan, aka Mr. Tadhana Vlog. <laughs> And advance happy birthday din kay Ma'am Aurora Tagle sa January 18 na magsi 77 years old na daw. Happy birthday, Ma'am Aurora! And Ma'am Miriam Sumagaysay sa January 16. Advance happy birthday po.
At
advance happy, happy birthday kay Ma'am Celia Neri ngayong January 17. Happy birthday, Ma'am Celia. At sa January 26, advance happy birthday kay Ma'am Roslyn Bernard.
Ang specialty ng kanilang restaurant is kalbitang, haejangguk at tonkatsu. Yan lang po ang kanilang siniserve, mga kabisdak.
Thank you so much po sa laging panunood, Ma'am Rodeline and Raymond from La Union, Mendez and Ching family from Quezon City, Elaine Sante from Ral Al Khaimah, Dubai, Ma'am Lourdes Manalo and Janela Joyce Duarte from Cabanatuan City, Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. Thank you so much for always watching.
Ito po ang ating kalbitang na meron siyang dried dechu, jujube, meron siyang enoki mushroom, thinly slices ng spring onions, at meron din niyang pansit, mga kabisdak. Ano bang tawag sa pansit na yan, ha?
Vermicelli. Oh, yes guys, if correct me if I'm wrong, no, vermicelli na pansit, yung translucent ba na ano ba, na pansit. Tapos, yung ribs ng baka. Oh, may nagsasabi na parang mga buto daw ng elepante sa sobrang laki. Malalaki po yan mga kabisdak dahil sa rib part po yan. Tapos lagyan mo siya ng pepper kung gusto mo. At kung kulang pa yung asin niya, pwede mo din lagyan ng additional na salt. Tapos para kay Little Insoy yan, ginupit-gupit ko po yung laman ng baka para kay Little Insoy. Okay din po ito sa mga bata dahil ano siya, soft siya, soft and tender. May pugi mga kabisdak sa kabilang table. Oh, yun, oh, yung naka-black, oh. Ay, nako talaga. <laughs> Nabuhayan ako ng dugo nung nakita ko ang pugi.
Pero wala pa rin makakatalo sa ating Daddy Insoy. Eh, hindi ko pwedeng ipagpalit yung ating Daddy Insoy dahil tingnan mo sa pagkasitwit niya, eh, binigay niya ang kanyang puso. <laughs> Ibinigay niya sa akin yung kanyang mga ribs dahil sabaw lang po ang kanyang kakainin dahil hubog man yan kagabi. So ayan na mga kabisdak, kain po tayo.
아,
정호 여기! 정호야! 유추! 여기! Around 2 p.m. na po kami nakauwi at para sa hapunan ay dito na daw kami kakain sa bahay ni Byenan. So nagre-ready na po ang inyong ajuma sa mga panchan, sa mga side dishes. Ito po ang ginagawa ng mga Koreans guys. Yung mga side dishes nila is maramihan po ang kanilang niluluto tapos nilalagay nila sa fridge. Ito po yung mga buto-buto ng baka na pinakuluan natin for 3 days, nilagay sa freezer. Ayun guys, yung nilagay natin sa supot. Nagkuha lang ako ng isang supot tapos pinaboil ko ulit. Tapos yan po ay mga patatas. Ginisang patatas sa sesame oil. Si Little Insoy ay kumain na ng isang buong apple. Hindi na po yan maghahaponan. Nabusog na po yan sa apples. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na buto-buto ng baka na pinakuluan for 3 days. Yan na siya, nilagay sa supot at yung isang supot ay good for 1 meal. Sus, talaga si Little Insoy, kumain siya ng ice cream, binuksan niya, tapos hindi man niya nagustuhan yung flavor, binalik niya sa freezer. Ako na naman ang magkakain yan kasi nasasayang po ako kapag itatapon. So ako po ang tagasunod ng kanyang mga pagkain. Shoutout kay Ma'am Celia Hermenegildo Icabeza from Aurora Province. Thank you so much, Ma'am, sa laging panonood. Shoutout daw sa kanyang sister na si Ma'am Helen Aquino in Canada, sa kanyang anak na si Sir Charlie Icabeza na nasa Riyadh. Thank you so much, Ma'am Rosa Ereso from Taytay Rizal at happy birthday. Today po ang birthday, January 14. Happy, happy birthday, Sir Roel Peteros na nasa Wagini.
New Zealand. Ito po ay isa sa ating mga side dishes, minarinate na radish at red onions. Minarinate po siya sa kunting soju, suka at toyo. Pinakuluan po yung kanyang marination. <laughs> Tapos nilagay yung ini-slice na red onions and radish. At ito po ang ating pinakuluang buto-buto ng baka. Yan, nilagyan ko lang ng konting asin and black pepper. At ano din, nilagyan ko rin siya ng spring onions. At binigyan po tayo ng ating kapitbahay, si Yung Chan Oma. Naalala niyo kanyang anak na nagbigay sa atin ng kahoy mga kabisdak. Si Yung Chan Oma, friend po ni Byenan, binigyan niya po kami ng ano ito guys, green chili. Hindi po ito maanghang na chili. Ito po yung hongkutsu na variety. Binilad sa araw at nung madry na is kinoat niya sa flour and then dinip fry. Nilagyan pala niya ng salt and sugar bago niya iprito. So yun po, masarap siya mga kabisdak. Itatry ko yung gawin. Madali lang daw gawin sabi ni Byenan. Magpapaturo pa ako kay Byenan yan. Sa summer kapag may chilies na tayo, gagawin natin yan kasi masarap po siya. Napaka-crispy niya at masarap. So itry kong gawin. Tapos kung okay mga kabisdak yung aking paggagawa is ituturo ko po sa inyo. O, ito po ang ating mga side dishes. Yan, kain mga kabisdak. Hello ah. Naubusan kasi kami ng stocks nitong kimchi ramyun. Ito po ang paborito naming dalawa na cup ramyun, cup noodles mga kabisdak. So kahit gabi na, ako lang yata ang mag-isang nag-bye-bye-bye, nag-bye-bye-bye-bye, ano bang tamang term, nag-bye-bye sa kalsada. Sa sobrang lamig, wala na, hindi na lumalabas ang mga tao dito mga kabisdak. At kahit na malamig, hindi ko naiintindihan itong Little Insoy, kumakain pa rin siya ng ice cream. Ito po ang kanyang paboritong ice cream, strawberry ice cream from Häagen-Dazs.
맛있자. 맛있어요. 아따. Paborito talaga yan niya mga kabisdak, yung strawberry na ice cream. Häagen-Dazs lang or yung Natur, Natuur.
Milik! Milik! Salamat na ba, shush. Shush.
무서워, 무서워. 싫어, 싫어. 순사목 싫어. 그래. At sa araw linggo ay wala po tayong ganap, nandito lang po kami sa bahay. Alam nyo ba itong si Melik, ayaw po niya kay Daddy Insoy. Ako lang talaga ang gusto niya. Kung sino po yung nagbibigay sa kanya ng pagkain, yun lang po ang kanyang nilalove. O ganyan po si Melik mga kabisdak. At ito kasi si Daddy Insoy ay hindi po siya mahilig sa mga pusa. Gusto ni Daddy Insoy ay aso. Ako din, before mga kabisdak, gusto ko ay aso lang. Si Insay lang ang love-love ko. Pero nung na-discover ko na sweet din pala ang mga pusa, ayun na, nagustuhan ko na po si Melik. At para sa ating tanghalian ay ito po ang aking niluto, chunggukjang. Kimchi yan mga kabisdak. Chinap-chop ko lang yung kimchi, tapos nilagyan ko ng sabaw ng kimchi, nilagyan ng tubig, tapos inihalo ko po yung fermented na soybeans. Yan po, fermented soybeans. Hindi po yung denjang. Ito talaga is yung chungguk. Chungguk talaga, chunggukjang talaga ang kanyang term mga kabisdak. Mabibili nyo po yan sa mga Korean supermarkets. Masarap po ang amoy niya mga kabisdak. At syempre masarap din po ang lasa. Pag una is ayaw ko sa amoy, parang ang panghi, parang may ihi na amoy. Pero kalaunan is nasarapan niya na ako guys. Tapos hinahanap-hanap ko na yung kanyang lasa. Ako is medyo matagal din po ako naka-adjust sa Korean food. Nung una is ayaw ko mga kabisdak, yung kimchi, hindi ko po yan gusto sa first tikim ko. And then later on, parang hinahanap-hanap ko na siya. Tapos nasasarapan na po ako. Sa una lang hindi siya masarap kasi nga hindi man tayo sanay. Pero kapag nasanay ka na ay hahanap-hanapin mo na mga kabisdak. Yung kanyang lasa ba ay walang katulad para sa akin. Masarap po ang mga Korean foods. Pero kapag kayo ay hindi pa sanay ay hindi nyo po talaga siya magugustuhan. So ito po ang aming ginawa after ng lunch is nandito po tayo sa ating chili farm. Chili farm namin pag sa summer, yan po ang ating chili farm. Tapos sa winter ay ginagawa po namin sledding area <laughs> ni Little Insoy. Kami lang po ni Little Insoy dahil si Daddy Insoy ay nangunguha po ng kahoy.
Mas
Masaya sana kung nandito ang ating Daddy Insoy para kaming dalawa ni Little Insoy ang sumakay dyan sa sled, tapos si Daddy Insoy ang maghila-hila. Oh, hayahay ang ajuma. <laughs> Pero ako na lang ang tagahila. Tapos si Little Insoy ay naano na siya na paggawa ng kanyang mga mini snowman.
nag-enjoy na po siya sa
Nandun po siya sa taas. So ako na lang dito sa pareho-pareho. Ako na lang ang nag-sled-sled, no. Natamaan ko pa talaga yung tripod. Nadaganan ko pa ang tripod. <laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat!